So ayun guys, sobrang init talaga. Good afternoon po. Muli po, ito po si Kuya Rex ng Nayecious Pets. Magandang hapon po sa ating lahat, no? So for today's video, gagawa tayo ng enclosure para sa hedgehog natin. So ito yung ating sisimulang ating enclosure. Medyo marami sila. Ito yung ating paglalagyan. So lalagyan natin ito ng welded wire sa gilid para at least maganda yung ventilation dun sa mga hedgehog natin. So muli guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel natin, subscribe nyo lang po. Pakiclick ang subscribe button at follow na rin po Kuya Rex Nayecious sa ating mga Facebook account. So let's go! Time lapse! So yun guys, tapos na yung ating ginawang enclosure ng ating mga hedgehog. Tapos sa sobrang init pawis guys. So nakatatlo tayong enclosure, so dalawa pa yung kulang. So pakita ko sa inyo yung enclosure natin ha. Let's go. So ayun guys, no. Ito na yung enclosure natin. Tatlo yung nagawa natin. Nilagyan na rin natin yan sila ng water bottle. So ito yung una. So set natin. Dito nakalagay yung ating hedgehog, isang hedgehog natin, ayan. So ayan siya. Tapos yung pangalawang enclosure. Ayan yung isang hedgehog natin, nandiyan na rin naman yan. So lahat ng male natin nandito. Problema natin kasi ito nilalanggam minsan. So kailangan lagi malinis. May leg natin. Ayan. Yung male natin.
May water na rin. Water bottle natin. Itong isa wala pang laman. Ayan. So, pero may mga kusot na yan. Saka may mga ano na rin. <coughs> Water na rin. Food na lang, saka ililipat natin yung ibang hedgehog natin dyan. Yung mga nandun na hedgehog, ililipat natin dyan. So, yun yung basically may dalawa pang kulang. Dalawang hindi natin nakakabitan ito. So kasi ano pa yan eh, medyo busy pa tayo. Saka matrabaho. Saka may minamano-mano na kasi natin. Pero matapos din natin yan sa loob ng mga araw, guys. So, ayun. Yun yung ibang mga gamit natin. Niligpitin na lang natin yan mamaya. So, <coughs> mamaya, ilipat natin yung isang ibang hedgehog. Ito yung mga hoglets na to. Ayan, ililipat natin yan yung mga hoglets na yan. Kasi gender natin yan mamaya. Then once na ma-gender natin, ililipat natin. So, pati yung mother. Iiwan lang natin yung medyo maliit pa na hedgehog kasi may dalawang maliit pa dyan. So, iiwan lang muna natin yan. And the rest, ihiwalay na natin. So, ayun lang guys. So, muli po guys, sa mga hindi pa po naka-subscribe, no, sa channel natin, pa-click lang po ang subscribe button at then follow na rin po Kuya Rex Nayecious sa Facebook para kayo po lagi updated sa mga alaga namin dito sa Nayecious Pets. So, ayun, ito yung mama nila. Medyo mabait ito eh. Ayan. Hello. Ayan, mama yan. Hello. So, mamaya i-gender natin to. Gagawa tayo ng isang vlog tungkol sa pag-gender natin ng ating mga hoglets. No? So, yun guys, maraming salamat. Bye-bye.